34 years of existence, now turning 35. Buhay ng isang magsasakang antingerong manggagamot. Sa larong 80s at 90s bihasa at sa disiplina ng mga magulang ay nahasa. Siyempre galing sa payak na pamilya, naging estudyante at naging fratman hanggang sa nagkaroon ng simpleng pamumuhay na kung saan kahit papano nairaos o nakakaraos naman sa pang-araw-araw ng hanap buhay. Dahil doon, binigyan o inatasan ng misyon ng Amang Maykapal upang tuklasin ang kapangyarihan o kakayanan ng kalikasan at kapangyarihan ng Amang Maykapal upang makapanglingkod at makatulong sa kapwa. Yan po ang pasanin na ibinigay ng Amang Maykapal dito sa tagapaglingkod ninyo. Dahil dyan, bawat kakarampot na kinikita natin sa ating altar, bawat may magbigay sa pamamagitan ng pagkuha ng kargada gamit depensa, sa bawat magbigay ng donasyon sa mga pasyenteng nagpapagamot, lahat na kinikita natin dyan ay halos 80% ay binabahagi din natin sa mga may mataas na pangangailangan o yung mas mahirap o yung kailangang tulungan. At dahil dyan, yan ang naging panata natin upang ipagpatuloy ang larangan sa paglilingkod ng espiritual, lalo na sa paglilingkod sa Amang Maykapal, sa mga banal, at sa kapwa-tao. Buhay ng isang magsasakang antingerong manggagamot ang ibinigay na landas ng Panginoon dito sa tagapaglingkod ninyo. At ito ay kinalulugod kong tinanggap dahil sa larangang ito ay nakakatulong ako sa sarili ko, sa aking pamilya, sa aking kapwa-tao, at naipatuloy ko ang aking paglilingkod sa Poong Maykapal. Isang mapagpalang panahon. Merry Christmas at advance Happy New Year sa lahat.
Sana po'y ma-like, share, subscribe niyo po ang video natin ito upang matunghayan ninyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod nyo. Maraming salamat. Ito po, Karunungan ng Diyos, aka Tinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay Ritzel R. Kukoy Kabungkal. Mapagpalang panahon at sabay po tayong harapin ang panibagong taon, taon ng year 2025.